Ang dami na naman daw niyang pulot. This time shoes.
Wow!
Uy, alo, ang cute. <gasps>
Puma.
Oh.
Ito, ito.
Ay, ano yan? Ang cute naman yan.
Australian sheep. Sheepskin.
Oh. Ay, yeah. Pang-yelo na talaga yan.
Pero ang cute, diba?
Oo, ang cute. Ito yun, oh.
Oh, ang ganda niya.
Ang ganda, oh. Mine, Australian sheep skin. Ow! Oo nga, ayan, oh. Ito, oh, yung sa side na parang sheepskin.
38 sa'yo talaga.
Hindi, kay Mamang. 38 si Mamang, 37 ako.
Ay.
Ano ka ba? Kaya lang,
Hindi, medyasan mo na lang, ah. Oh, sakto.
Ayun, sakto, medyas lang.
Medyas.
Minsan kasi 38, 37.5. Ang ganda pagka-pink niya. Nike yung isa. Nike.
Oh, Nike.
Puma.
Puma to.
Reebok.
Oo.
Itong isa. Emporio Armani. Armani.
Armani,
Armani, oh. Dami na naman nating iipunin, ipapadala sa Pinas. Ay, yeah.
Oh,
Oo nga. Kakatuwa naman. Oh, good job na naman, kuya. Thank you.